Newsline.
Samantala, nasawi po ang tatlong rebelde habang sugatan ang apat na tropa ng pamahalaan sa engkwentro sa sitio Mansulao, Barangay Pinapugasan sa lungsod na Escalante sa Negros Occidental. Ayon sa third Infantry Division ng Philippine Army, naganap ang sagupaan bandang alas onse ng umaga nitong Miyerkules. Nagsimula ang kalahating oras sa engkwentro ng rumesponde ang seventy-ninth Infantry Battalion sa sumbong ng mga residente na mayroong grupo ng mga armadong lalaki na kinilala na Northern Negros Front o yung N N N F ang uh, nagtugon sa kanila lugar upang uh, sa pilitang kunin ang kanilang mga pera. Nakatakas sa mga rebelde kung kaya't nagsagawa ng hot pursuit operation ng mga militar at nagkasagupan ulit ang parehong grupo sa kaparehong lugar na tumagal na limang minuto. Na-recover ng militar ang tig-isang M six five three A K forty-seven at kalibre forty-five baril kabilang ang bangkay ng dalawang lalaki at isang babae. Kagad pong sinugod sa pagamutan ang apat na sugatang sundalo kasama na ang isang aktibong C A F G U auxiliary at ngayon ay nasa ligtas ng kondisyon.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.